Magandang hapon po sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan. Maraming salamat po sa suporta. Ang kwento po na ito po ay uh, pamahiin po dito sa Japan. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung mga kakaiba na pamahiin nila dito sa Japan para malaman nyo din. Ang kwento pong ito ay tungkol po sa paglibing ng patay nila dito. O kaya pagpupunta ka po ng lamay. Kasi po sila po ay meron po talaga silang parang uniform na po ng mga Japanese. Mula noon hanggang ngayon po, na kulay itim na itim po talaga. Lahat po sila pare-pareho po. Meron pong pambabae, syempre, panglalaki, basta itim po. Hindi po basta-basta itim lang. Talagang meron pong rule ang Japan na ganun ang sinusuot nila tuwing may namamatay sa kanila. Alam niyo po ba, dito sa Japan po ay pagka-attend ka po ng libing ay bawal pong magsuot ng mga alahas po. Nalaman ko po yan dahil minsan po akong umattend po ay hindi po pala pwede sa kanila ang alahas. Kaya ang mga suot nila tuwing may mamamatay po ay mga pearl. Gaya nito, mga ganito po. Yan po. Salamat po.